Ayan mga boss, update po tayo sa ating mga manok na naglilimlim na ngayon ay nagsisiw na. So mayroon na tayong naipos. Ngayon, i-update natin kung pisa na ba lahat. So ang dami na po. Oh. Ayan. Nilabas ko to mga kabusing kasi para hindi siya doon sa loob, sa gabal doon sa mga sisiw. So ay, ito na. Ayan. Ayan. Ito na po siya mga ka-idol. So titingnan po natin, ay unahin natin dito mga ka-idol, titingnan natin sila kung ano. Titingnan natin to. Kung ano na may update po tayo dito. Yun, mayroon na po mga ka-idol. So ito idol. Ayan, mayroon na po siya oh. Ayan. Ayan, kanina wala po to. Kahapon. Wala po ito ngayon. Nga mayroon na. So tingnan natin pa yung ano. So mayroon pa mga ka-idol na hindi pa napisa mga ka-idol. So mayroon na po siyang yan, butas. Yan, butas po sa yan, itlog. Yan. So tingnan natin. Tingnan nga natin. Kasi nag-ano siya eh, parang mayroong gumagalaw sa ilalim. Yan. So ito na mga idol. So ito yung nguso niya. So nakita niyo naman yung nguso ito to. Yan, yan. Ito yung nguso niya. So ito na. Ang iba mayroon na po siyang ano, mayroon na po siyang sisiw. So ilang piraso, oh, marami na rin oh. Oh, tingnan natin, yan oh, kadami oh. May apat na, panglima yung isa na hindi pa na ano. Hindi pa nagbukas yung ano niya, paka. Yan. So ito, i-update po natin tong isa dito. Yan. Ngayon, titingnan natin kung lahat na ba ay pisa na. Kung lahat na ay tatanggalin natin siya sa kanyang paglalagyan. Ayan. Ito na. So, tanggalin natin. Ayan. Ito na mga kaidol. Ang dami na. Ayun, may bago pang isa. May bago. Yan oh. So anong gagawin? Ayan. Ayan. Ilang piraso? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pito. Pitong piraso mga ka-idol. So, swerte tayo mga ka-idol na nakapagpapisa tayo ng 7 na itlog. Yan. Yan. Ito siya bago. So, ito na. Ilagay na natin to.
Ito yung inay niya. So, ano muna natin siya dito. So, diyan ko na siya nilagay. So, maraming salamat mga idol. Tara. Bye-bye mga idol.